Unti-unti nang kumakalat ang mapanganib na oil spill. Alam nyo ba kung malapit na sa lugar nyo? Makinig kayo at sasabihin ko. Nakausap ko ang ilang residenteng apektado ng oil spill sa Oriental Mindoro. Natatakot sila dahil hindi nila alam kung hanggang kailan ang problema. Story time. Hindi na pwedeng mangisda ang mga mangingisda at hindi na pwedeng kumain ng kahit anong galing sa kontaminadong dagat. May mga dinala sa evacuation centers at nanganganib ang turismo ng lugar. Sabi nila, aabutin daw to ng ilang buwan. Sana naman hindi umabot ng taon. Pero ang pinaka-obvious ay yung epekto sa kalusugan. Isipin mo, sobrang baho ng amoy ng langis at nalalanghap mo to buong araw.
Wala naman akong lagnat, hindi naman ako sinipon. Parang sa boses ko lang, parang iba ang ano ng boses ko.
Bawal na ring maligo sa dagat. Meron akong nakausap na residente na nagsabing nangati daw siya pagkatapos niyang mangisda. Makikita mo rin kasi na namumuo yung mga langis sa pampang.
May makati sa balat pag nainitan, tapos pag nalanghap mo, sakit sa ulo, sa sentido.
Wala nang binibentang seafood galing sa kontaminadong dagat. Madaming bangka ang nakaparada na lang ngayon. Kawawa yung mga taong nakadepende sa yamang dagat. Nawalan sila bigla ng trabaho at ng makakain.
Nakakatakot din kasi ang iniisip namin dito yung magiging epekto sa katawan, ng, sa katawan namin, saka sa mga anak namin na maliliit. Kasi tabing dagat kami, nalalanghap nila yung amoy. Grabe talaga, masakit talaga sa ano, sa ulo.
Kumakalat na ang oil spill. At ang unang apektado, ang Verde Island Passage. Ito ang may pinakamalaking yamang dagat sa buong mundo. Sakop nito ang Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque at Romblon. May mga reports na nagsabing umabot na raw sa parte ng Antique at posibleng sa Palawan ng oil spill. Ganon kabilis. Depende kasi sa galaw ng dagat at hangin. Kaya baka mamaya, hindi mo mamalayan, nasa lugar mo na pala yung oil spill. Kaya hinihikayat ang lahat na panagutin ang responsable sa oil spill. Hindi naman pwedeng ang mga taga-Oriental Mindoro, mga karatig probinsya, at ang Verde Island Passage ang magdusa sa problemang hindi naman sila ang may gawa.